For today's ganap nga ay pupunta nga kami ng Pantabangan. Meron kasi kaming mga importanteng bisitang dumating. Kaya naman to the effort ang gagawin namin for today's video. Ipapasyal nga namin sila sa Pantabangan. Pero bago muna ang lahat ay dumaan muna ako dito sa Goldilocks. Kulang kasi yung mga nabili ko na ipapadala sa ate ko sa U K. Kasama ko nga pala dyan si Leo at siya na din ang driver ko. Dinaanan na nga lang din namin sila nanay sa Gandus. Mga taga Bulacan nga yung bisita namin.
Mag-family na nga yung mga bisita namin.
Kung itatanong nyo bakit nang ang apelyido nila, dahil mga Chinese sila mga mare. At dito ko nga napili na mag-lunch sa Skippers. Nakakatuwa dahil may nag-abang pala sa akin na followers ko dito. At nagpa-picture sa sa akin. Mabuti na lang at medyo pretty ako nung mga oras na ito, chares. Sila nga yung mga V I P naming bisita for today's video. First time ko nga silang ma-meet nung April. Talaga namang iba yung asikaso nila sa amin nung nandun kami sa kanila. Kaya naman ako naman yung babawi sa inyo. Kahit hindi natin kasama yung Ate Checo, kayang-kaya ko kayong pasiyahin, chares. Binilin din kasi sa akin ng Ate Checo na i-entertain ko daw kayo. Kaya naman gagawin ko lahat para mapasaya lang kayo. Dumating kasi si Ken at Orlin galing U K. Kung napanood nyo yung mga nakaraang vlog ko, alam nyo na kung anong purpose nila, bakit sila napadalaw sa amin. Para kunin nila ipapadala namin sa ate ko. At syempre para makapasyal na din at makabanding na rin namin sila. Sobrang mababait nga sila mga mare. Lalo na si Tita Nenita at si Tito Johnny. Sobrang cool nila. Kaya naman nagja-jive yung mga ugali namin, chares. Late na nga sila nakarating ng Rizal. Akala nga ni Tito two hours lang ang biyahe pa Nueva Ecija. Pero inabot nga yung biyahe nila ng apat na oras, shoota. Kaya naman Tito, next time alam mo na, chares. At eto nga yung napaka-cute na anak ni Orlin at ni Ken. Gawang London Bridge yan, are. three thirty na nga ata kami nag-lunch. Mabuti na lang at mabilis magluto yung sis Cherry ko. Nakakatuwa lang kasi nagustuhan nila yung place. Parang Tagaytay daw. At ngayon nga lang din sila nakapasyal sa probinsya. Kaya mula ngayon, dito na kayo papasyal sa amin. After ngang kumain ay magrakrakan na tayo.
To love somebody the way I love you. No, no, no. Just to love you back again. Thank you. It's you who fills the emptiness in me.
Ayoko na, uwi na. Uwi na ako! Ayoko na! Ay, ayoko na talaga!
Sabi ko ako yung mag-entertain para masaya ang buhay. Pero ang ending kami ngayon na entertain. Hindi ko nga kinaya yung mga boses nila mga mare. Pangit nilang kabanding, ang gagaling nilang kumanta. Kaya naman mas pinili ko na lang manahimik, chares. seven thirty na nga kami umalis ng Skippers. Dahil hindi na kinaya ng oras, hindi na rin sila nakapasyal. Di bali, marami pa naman next time. Sa susunod, agahan na ang biyahe para makarami tayo, chares. Dumaan na nga muna kami dito sa Gandos para magpalitan ng mga produkto, eme. Pinauwian ko nga sila ng mga pakwan, papaya at mani. Napakasweet nga din nila dahil may pasalubong din kaming mga tinapay. Sana po sa susunod, butcheron na. Chares! Sobrang mabait nga sila at mga sweet. Sana all. Sobrang saya po ng bonding natin kahit ilang oras lang tayo magkakasama. Sana po next time mas matagal na. Yung tipong overnight, ganon.
Che, thank you so much. Love you. Ingat kayo dyan. See you soon. Kutkutin sa biyahe. <laughs>
Nasa eleven kilos nga ata yung pinadala namin sa ate ko. Mabuti na lang at mabait si Ken. Hindi na niya nagawang magreklamo. Chares! Tatlo nga yung mga kapatid ko sa U K kaya maghahati-hati naman sila doon. Napakasaya talaga ng gabing ito. Yung tipong ayaw ko pa silang umuwi. Kulang na lang sumama na ako sa kanila sa Bulacan. Chares! Sana next bonding natin doon na tayo lahat sa U K. At sana next bonding wag nyo naman nang gagalingan kumanta, shoota. Itatago ko na lang yung mic para wala nang makakanta. Chares! eight P M na nga sila nakauwi. Nakalimutan nila yung gamot ni baby. Kaya nagmamadali na din silang umuwi. See you next time po. Love you all!